Bro, bakit ako maglalagay ng pera sa hot and cold wallet?
Okay bro, magandang tanong. So sa lahat ng hindi pa nagki-crypto, ano ba ang hot and cold wallet? Hot wallets, yan yung naka-online. Meaning kahit hindi mo gamitin, connected yan online. Ang cold wallets naman, yan yung mga wallets na hindi nakakonect sa internet. Meaning may plug and play yan, parang U S B yung mga ganyan. So kung nagtatanong ka saan ka dapat maglagay, depende yan kung anong purpose mo. Pag gusto mo ng on the go, syempre mas usually nasa hot wallet ka. Kasi syempre anytime, pwede mo i-access. Ang difference doon, pati sa hackers, anytime din nila pwede ma-access yan pag nagkamali ka.
Yes.
Pagdating naman sa cold wallets, kung gusto mo ng additional security dahil sa web three or sa crypto, gusto natin na tayo ang may hawak dapat ng assets or ng pera natin.
Mm.
Which is kaya nga decentralized, meaning hindi isang authority or centralized authority ang hahawak ng pera natin. So pag ikaw ay magko-cold wallet, may sarili kang vault, may sarili kang susi.
Okay.
Ikaw lang ang nakakaalam, hindi yan pwedeng ma-access hanggat hindi mo sila bigyan ng confirmation or ng access.
Mm. Okay, kumbaga ang nakuha ko, hot wallet, more on ano siya eh, accessibility, but security-wise, hindi. Pero pag cold wallet, ah, hindi siya accessible, but okay siya in terms of security. So, bakit nga naman ako maglalagay ng pera dito?
Kung gumagamit ka ng crypto, wallets ang pinaglalagyan natin. So definitely depende sa taste and activity mo.
Hmm.
For me, lalo na kung may value na ang hawak mo, kahit N F Ts yan eh. Ibig sabihin ng wallet kasi dito, hindi lang basta tokens or coins. N F Ts din nandyan. So kung may assets ka, katulad nga nung nababalitaan nyo na hack dahil nagkamali ng pindot ng link sa email or ano man. So para sa mga nagsisimula dyan, suggest ko talaga, for safety reasons, mas maganda may sarili kang vault, kuha ka pa rin ng cold wallet.
Okay, so bali maglalagay tayo ng pera dito kasi we use digital currency, especially mga cryptocurrency. Thank you so much.
Yes. Thank you.